Pumalo na sa isang daan at limampu't anim ang may H I V at AIDS infection sa Kabikolan, batay sa datos ng Department of Health Bicol ngayong taon. Ayon kay Sam Banico, ang H I V and AIDS Program Coordinator ng D O H Bicol, naitala ang mga kasong ito mula January twenty twenty-five hanggang February twenty twenty-five. Ang kakulangan ng tamang impormasyon at ang pagkalat ng maling kuro-kuro tungkol sa mga sexually transmitted diseases o S T Ds ay ang pangunahing dahilan daw ng patuloy na pagtaas ng kaso ng H I V at AIDS sa rehiyon.
Pag-usapang sex pa din talaga, the other, yung ating mga kababayan, yung iba ay hindi komportable, no po, especially when it comes to youth or the young. Eh, ang H I V po natin ngayon, more than half of our P L H I Vs in the country and in the Bicol region are aged twenty-five to thirty-four. And about one-fourth are aged fifteen to twenty-four. So that's roughly seventy-five to eighty percent ng ating P L H I Vs, fifteen to thirty-four years old. And that age, you are se-, sexually active, no? So, talaga pa-, mapag-uusapan po yan. And yung mode of transmission natin is through sexual contact. nine out of ten cases natin. Kaya talagang kailangan pag-usapan po natin ang, ah, ang sex. And it has to be discussed talaga para maging aware yung ating mga kabataan. Ag-, Also, stigma and discrimination.
May libreng antiretroviral drug o A R Vs na ipinamimigay ang D O H sa mga taong positibo sa H I V. Ang A R Vs ay nakatutulong upang mabawasan ang viral load sa katawan, mapabagal ang paglala ng sakit at mabawasan ang tsansa ng pagkalat.
Prevention is better than cure. Ah, sa prevention po, patuloy yung mga advocacy natin with the help of, ah, lahat ng ating partners and especially the L G Us. And, uh, yung pag-promote natin ng safer sex practices, no, the use and the use of condoms, lubricants, and our pre-exposure prophylaxis na available na po sa ating mga health facilities. And, uh, yung, uh, sa control naman, we have ensured na lahat po ng probinsya ngayon meron ng treatment facilities. Uh, two years ago, tatlo lang sa buong Bicol, pero ngayon po, walo na ang meron. And lahat na ng probinsya merong treatment facilities. So, hindi na pupunta yung mga taga-Catanduanes papupunta dito, Sorsogon pupunta pa ng Legazpi. So, meron ng kanya-kanya.
Binigyang diin rin ni Banico na mahalaga raw ang mas malawak at mas epektibong sex education, lalo na para sa mga kabataan.
Now, we need to talk about this, especially with the youth, because our case, majority, eighty percent, fifteen to thirty-four years old. Now, most nine out of ten ng transmission natin through sexual contact, no? So, Alam na natin kung paano na natatransmit ang, ang virus. So we must act, we must do with our prevention.
Nanawagan naman ang opisina ng D O H Bicol sa publiko na makipagtulungan sa kanila sa pamamagitan ng practice safe sex at pagkuha ng regular na H I V testing. Ang maagang pagtuklas at paggamot ay susi daw kasi sa pagpigil sa pagkalat ng H I V at AIDS. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Belista.